Ha?
Nasa loob yung ano.
Hindi na natin doon.
Mm.
Lahat na nasunugan.
Oo.
Ang dami. Hanggang doon.
Maraming bahay.
Ay, okay lang. Oh,
May ibibigay po ako kay ng mother
May stand?
Kahit wala, papatong lang.
na damit. Sabi po iwan ko na lang. Pero pwede rin po kayong, opo, pwede rin po kayong pumili.
Kina mother? Kay mother? Ah, pwede mo na iwanan.
Pwede rin naman po kayong pumili kung may mga ano po.
Para mas maganda doon, para makakita agad tayo.
Nandito kanina yung anak nun eh.
Sa ilalim.
Oo nga po. Si Let-Let ba?
Hindi, si Pepot.
Si Pepo? Oo nga eh. Mga ano.